Ay, wag ko makawat dili nga mangga ba? Ako kay bunga. Ay, bunga. Uy!
Oh, lok sa makadong.
Isubod na akong lupa. Abi na ko kan bao. Tao na.
Ah. Kabuka makanako. Bantog naman kay nagbako na ko, bao na yung pagsanaw na ako.
Ay, ito ba ingonong?
Ngato ko sa ako kamanggahan, muduwa ko kabasi ko na natin mga bunga.
Ay, oh. Wala bunga mangga karon kay way uwan.
Ama, hello na ampay noon. Bunga man ang mga mangga na ko.
Mangawat magunta ko way bunga.
Eh mo na mangga niya eh.
Dili. Ningaril ako kay mangawat unta ko mangga kay lami ikaon.
Ha? Mangawat na ka?
Kawatan ko. Way mulok nimo diya kang kawaton.
Soy, dong, papangawat ako mangga nga to. Kay putputput ko na may siya. Tikasan makanako ay. Ikaw ako maguwang imo ko tikasan mo manghod.
Lagi ako man imo. Imo tuwa ka dito.
Ari makibi.
Mahilo.
Ari makibi. Ako na laro ko. Pagbuko ko. Pagbuko ko. Oy, ama, eh, mga saya, ala, ko.
Kamu ba? Sa ba pa ninyo dirit? Di mo mahilom?
Aga na apo, nangangkon man eh sa at mangga.
Di mo mahilom?
Ay, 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 manasa ko apo.
Okay po karon.
Istorya na mami nila, ay.
Istorya.
Ay, ay.